Tumama sa taong ito ng 2024 ang Valentine's Day sa Ash Wednesday o Miyerkules ng Abo, ang simula ng Kuwaresma para sa ating mga Katoliko, panahon ng penitensya. Sasabihin ko ba sa mga nagbabalak na mag-celebrate ng araw ng mga puso, “Sorry ha, wala munang Valentine's Day ngayon dahil Ash Wednesday, araw ng penitensya?“ Pero teka, meron pa bang mas makabuluhan at mas magandang pagkakataon para makapag-date ang mga nagmamahalan kaysa magsimba na magkasama sa araw na ito ng Miyerkules ng Abo? Kung kayo'y nagde-date ngayon, congratulations at welcome sa simbahan ng San Roque. Ito po ang perfect venue para sa date ninyo. Sorry lang ho, dahil hindi hugis puso, kundi hugis krus ang iguguhit naming abo sa noo ninyo. Hayaan niyo pong i-focus ko sa aking pagninilay sa mga pagbasa natin sa araw na ito ang tema ng pag-ibig. Sa unang pagbasa pa lang, dinig ko na sa mga salita ng propetang si Joel ang tinig ng pag-ibig mula sa Diyos na nagsusumamo sa kanyang bayan. Sabi niya, magbalik loob kayo. Magbalik loob ka sa akin ng buong puso. Magbalik loob ka sa Panginoon na iyong Diyos, na punong-puno ng kagandahang loob at malasakit, hindi siya mapagtanim ng galit. Parang ganoon din ang tono ni St. Paul sa ating second reading. Nagsusumamo daw siya sa mga Corinthians na kung maaari ay makipagkasundo na sila sa Diyos. Nakikiusap daw siya bilang kinatawan ni Kristo. Siya na umako sa ating pagkakasala dahil sa hangarin niya na maituwid tayo na kanyang pinakamamahal. At sa narinig nating gospel acclamation mula sa Salmo 95, ang sabi ng manunulat, kung sakali daw na sa araw-araw na ito ay marinig nila ang kanyang tinig, huwag daw sanang magmatigas ang kanilang mga puso.
Hindi ba napaka-romantic ng mga pagbasang yan? Sa Ebanghelyo naman, paulit-ulit na ipinaaalala ni Jesus sa kanyang mga alagad ang dapat na maging hangarin natin sa ating almsgiving o pagkakawang gawa, praying o pananalangin, at fasting o pag-aayuno, na huwag na huwag daw nating gagawin ang mga ito para lamang magpakitang tao. Kailangan totoo. Pero kailan nagiging totoo ang ating pagkakawang gawa, pananalangin, at pag-aayuno? Well, sa English, only if you do it for love. Hindi ba merong isang love song sa English na parang ganito ang sinasabi? Sabi ng love song, "Kiss today goodbye, the sweetness and the sorrow. Wish me luck, the same to you. But I can't regret what I did for love. What I did for love. I won't regret that," sabi niya. Tagalogin ho natin. Ganito ang sinasabi. Humalik ka't magpaalam sa kasalukuyan, sa matatamis at mapapait na mga pinagdaanan. Pabaunan mo ako ng pagpapala, gayon din naman ako sa iyo. Hinding hindi ko pagsisisihan kailanman ang ginawa ko alang-alang sa pag-ibig, sa ngalan ng pag-ibig. Ganito rin ang paalala ng Panginoon sa ating lahat. Kung nais natin na gawing totohanan ang ating penitensya sa panahon ng Kwaresma na sinisimulan natin ngayon, 40 days ng Kwaresma, that we do our almsgiving, our praying, and our fasting only for love. Na gawin natin ang ating pagkakawang gawa, ang pananalangin natin at pag-aayuno natin alang-alang sa pag-ibig. Kung ibig natin na maging totoo o maging tunay na makabuluhan ang mga ito. Una, sa pagkakawang gawa, na kung magbibigay tayo, gawin nating walang hinihintay na kapalit.
Kaya nga, ang orihinal na salita para sa pag-ibig sa wikang Latin ay caritas. At nang itranslate sa English, naging charity. Yun pala yung original meaning ng charity. Hindi lang love, kundi unconditional love. Yun ang tunay na meaning ng charity. Hindi ambag na pakitang tao. Ito ay pagbibigay na walang kondisyon, walang hinihintay na kabayaran, wagas at taus-puso. Sa pananalangin naman, na matutuhan natin ang tunay na pakikipagkaisang puso at diwa sa Diyos, at gayon din pakikiisang puso at diwa sa isa't isa sa pananalangin. Para kahit magkalayo tayo, pwede pa ring manatiling magkalapit. Pwede pa ring manatiling nakaugnay sa isa't isa. Yun bang kahit wala ka, nariyan ka pa rin. Naririyan ka sa loob ko. Alam ko marami sa inyo, mayroong ipinagdadasal ngayon. Kahit nasa Saudi, o kahit nasa Bahrain, o nasa Abu Dhabi, kahit saang lupalop sa mundo. Sa sandaling ito, naririyan din sila sa puso ninyo dahil sa panalangin. Yan ang magic ng panalangin. We remain present to one another, even in our absence, by uniting ourselves in mind, in heart, and in soul. Yon ang saysay ng panalangin. And finally, sa fasting naman, sa pag-aayuno, na kapag tayo'y nagsasakripisyo, yun bang dapat hindi masakit, hindi mabigat sa kalooban, hindi napipilitan lamang. Gagawin natin ang kusang loob na maglaan, na magparaya, na maghandog, alang-alang sa minamahal. Yun bang ang alay mo, hindi pera, hindi oras, hindi kayamanan, kundi sarili. Sariling dugo, sariling luha, sariling pawis.
Yung handa kang ibigay lahat. Yung hindi ka takot na maubos. Kailan natin nagagawa ang lahat ng ito? Pag nagmamahal tayo. Gagawin mo ito alang-alang sa pag-ibig. You will do it. You will do it only for love. Ito ang kahulugan ng Kwaresma. It has everything to do with love. Panahon ito ng pagsasanay para mahubog, para madalisay ang ating mga puso, para matuto tayong umibig at magmahal ng lubos at wagas, katulad ng pag-ibig ng Diyos na pinatunayan niya sa atin sa buhay, pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Lent is what you do for love and what God has done for us, for love of us. Dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, inialay ang buhay para sa ating katubusan.